Kuyawan. Hi! Daday DC. For today's video, nagluluto sila ng anong niluto niya dyan? Sinigang na isda at saka paksiw na ano na hindi ko alam anong bangus. Si Daday Iba. Welcome to my channel, Ate Dahday. Andito kami ngayon sa kusina. Luto sila ng isda. Ayan. Ayan ang sinigang. Daming ulo ng ano oh, ng shrimp. Kasi ginagamit ni Madam ang yung katawan. Hindi, kinuha namin ang ulo kasi ang laki. Sarap yan sipsipin. <laughs> Char lang. Huwag kayong mag-isip ng ano-ano. Hi, Daday Iba. Magluluto si Daday Iba ng paksiw. Si Daday DC nagluto na sinigang. Ayan si Daday DC. Na hanggat ngayon hindi pa rin tumataba. <laughs> Daday DC, kumain ka kasi ng kumain para katataba. Sa'yo na to ang iba kong taba. <laughs> Ayan. Magluto sila. Sarap po si sa luto ni Daday Iba ng ano, ng that last week, ano, adobong manok. Niluto niya, sarap. Ngayon, nagluto din siya ng parang ano, parang bangus na pinatuyo. O parang adobong bangus, ganun. Yan ang lulutuin niya. Sarap yan. Para hapunan. Kasi yung amo namin tapos na kumain. Kami na naman ang kakain. Ayan. Ito pala ang kusina namin dito sa labas. Dirty kitchen. Dito nagluluto yung tagaluto namin ng ibang lahi. Ayan. Wala na kasi sila. Nandoon na sa room nila. Tapos na sila nagluto. At saka sa hapunan, sa madam namin, walang ano, hindi kumakain ng ano, yung, basta ano lang sa kanila, yung parang, kung sa atin baga, parang snacks lang, ganun sa kanila.
Kaya yan, oh. Hihiwain na ni Daday Iba yung ano niya. Lulutuin niyang bango. Sarap yan. Tingnan mo si Daday DC, oh, namulsa pa. Dami sigurong pira to, Daday DC. Pahiram nga, namulsa ka man. <laughs> Ay, naku. Ayan. Maraming maraming salamat sa mga supporters. Maraming salamat pala sa inyong lahat. Mga followers ko, maraming maraming salamat talaga. Grabe ang pagpasalamat ko sa inyo. Kinailagman ba sa ako ang kasing-kasing ang akong pagpasalamat. Di ko alam kung anong sa Tagalog kasi. <laughs> Ayan. At sana, mga Lods, bisitahin nyo ang aking YouTube channel. Ate Dahday din po ang pangalan. Same name pa rin po. Ang hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe naman po. Maraming salamat. At yan, oh, patuloy pa, patuloy silang nagluluto. Sarap-sarap yan. Shout out pala sa aking mga kapatid dyan sa Camotes o sa iba-ibang lugar sa Pinas. Shout out sa inyo. Ingat kayo dyan. At mga pamangkin ko, mga basta lahat kamag-anak, lahat, lahat mga pati yung mga supporters ko, lahat, lahat. Maingat po kayo lagi. Sana gabayan tayo sa mga Panginoon lagi. Yan man talaga ang ano natin kasi dili man gud nato hibaw-an ba o kanus-a ta ka kutob diri sa kalibutan, mao nga ampo ra jud ta permi. <laughs> Wala yung ibang kuan solusyon kundi magampo lang, no? At saka kuan pod ba, kana bang ihatag nato ang the best sa atong mga kauban or sa atong mga kakilala or sa tanan natong mga kuan mahal sa kinabuhi or sa tanan-tanan mga atong mga supporters, sa mga tanan. Ihatag nato ang the best ba kung ano, kasi kay dili man nato hibaw-an gud ug kanus-a ta kutob diri sa kalibutan, di ba? Nato mo na nga magdasal ra kita pirmi. Tagaan tag lawas, di ba?
At saka yung mga lods, ay yung yun bang siguro kanang ang makaka-relate ra pod ni ani kanang bang nagtrabaho pod, nagtrabaho sa balay ba. Eh di ako diri kada semana man no sa ilaha kana mo ko'y trabaho sa school. Mari ko diri sa ilaha kada semana. Kuan kana nang di ba kuan man gud kaayo diri ang amo namo ba, bait ba kaayo ba, kuan buutan ra kaayo ba. Mao nagdugay gid ko diri sa ilaha og kuan ari kada semana. <laughs> Sobrang bait kasi sa madam. Oo. Kaya ang mga katabang nila ba magdugay man gyud oy. Mao na. Usahay pud kuan kana na ang sumpungon, sumpong-sumpong ina naman tatan tanan jud ina. Ganyan man talaga tayo lahat. Pero mabait eh, mabait. Ano talaga. Pero usahay good. Minsan nga kung ano kinakain niya, pakain din sa amin eh. Oo, kain man kami lahat kahit oo, kahit open man ba kanang open ba kung anong meron sila, pwede din kami kakain. Pero di lang kami kakain kay minsan ba, di ba? Hinahanap gyud na nato ba, kinahanap natin yung pagkain natin ba mga Pilipino. Kaya kakainin namin pa rin ang pagkain ng Pilipino. <laughs> Ayun, ang di ba? Ang bangos. Oh. Yan. Linisan na ni Daday Iba ang bangos. At salamat pala mga lods at sana bisitahin niyo ang aking YouTube channel at ang mga video ko. Pakishare naman po mga lods. Please share at comment din po. Kayo mga lods, ang nagtatrabaho sa balay lang pala ang nakakaalam dito. Kayo din ba po, ano, no, nagluluto din kayo sa bahay ng amo ninyo? Kagaya din sa amin, kami pwede kami magluto kasi yung may dirty kitchen kami sa labas. Kaya yun, magluluto kami ng ano, Filipino food. <laughs> Comment down below kung kayo din po magluluto din ba kamo sa amo ninyo. Ang iba kasi hindi pwede sila magluto eh. Nakikita ko din sa mga YouTube, sa mga vlog, ganun. Hindi sila pwede magluto. Kung anong pagkain ng amo nila, yun lang din. Kasi diri, pwede kami magluto kasi dito eh. Kahit anong lulutuin namin. Kaya malaking pasasalamat namin sa amo namin. Hindi kami binawalan, na, di ba? Maraming salamat talaga, amo. Si Inang.
Kasi makakain namin ang gusto namin kasi pwede ra magluto ba. Ayan, ah, ang dalawa. <laughs> Ayan. Ayuy, masarap, luto na. Luto na ang sinigang. May tahong din. May tahong din konti at saka yung ulo ng salmon. At saka may shrimp. Ayan. Oh, wow, sarap. Yan ang ano niya, adobong ano. Adobohon niya niyang ano nga yung pangalan. Ayan. Isda. <laughs> Yan daw, single mom, single mom daw yan, sabi ni Daday Iba. <laughs> Loka dito si Daday Iba eh. <laughs> Ayan, sabi niya single mom to siya. Tapos, <laughs> hindi ko nga alam ang pangalan niya. <laughs> Si Daday Iba. Wow, sarap! Ang daming sabaw. Sa niluto ni Daday DC, sarap ng higupin, soup number 5. Kainan na, maya-maya. Thanks for watching. Don't forget to like and share and follow. And